Ayan, kukuha tayo ng ano, dahon ng sambong. Ang dami, oh. Ang daming dahon ng sambong. Ayan, oh. Kukuha tayo ng dahon ng sambong. Dahon ng sambong. Ayan, oh, dahon ng sambong. Oh, ang daming dahon ng sambong dito, oh. Ayan, oh, dahon ng sambong. Lalagain natin, gamot. Nakakagamot daw. Maraming benepisyo ang dahon ng sambong. Thank you, thank you for watching. Ayan, nakikita nyo dyan. Oh, ang dami, oh. Ang dami pala, oh. Dahon ng sambong. Oh. Dami pala ang dahon ng sambong. Ito, kumuha din ako. Dahon ng sambong. Gamot. Maraming benepisyo ang dahon ng sambong. Kukuha tayo. Ang tataas na, oh.
Maglalaga tayo ng sambong.
Hello guys, ayan, hugasan natin ang mga dahon ng sambong na ating kinuha.
Lalaga tayo.
Tignan nyo guys, diba napakaraming tanim na sambong. At alam nyo ba guys, na ang sambong ay maraming benepisyong nagagamot. Maganda siya sa pangatawan, nakakapaglinis siya ng mga anong merong sakit sa ating katawan. Kaya ito, maglalaga tayo ng sambong. Ayan, hugasan muna natin maigi. Hinugasan, mother, ng maigi ang mga kinuhang dahon ng sambong.
Hugasan ko tong sambong.
Sambong. Ayan, maggagamot tayo.
Iinumin ko ang pinapakuluan.
Gagawin natin siya guys ng sambong tea.
Magandang gamot daw yung itong sambong. Maraming benepisyo ang sambong.
Ayan, kaya tayo hinugasan natin maigi habang meron nang nakahanda doon na pagpapakuluan natin.
Ako ang iinom.
Pinapakuluan na yung tubig para pagkulong-kulo na, tsaka natin ilalagay ang ating dahon ng sambong.
Ilalagay natin sa kumukulong tubig.
Atin siyang papakuluin. Ayan, o, kumukulo na. Kumukulo-kulo na ang ating tubig. Ayan, ilalagay na natin ang dahon ng sambong.
Ilagay na natin ang dahon ng sambong.
Ayan, nilagay na natin ang dahon ng sambong. Oh.
Ayan, kumukulo. Ay, naantay pa nating pakulo, kumulo, hindi pa ayan, papakulo tayo ng dahon ng sambong. Ayan, itry nyo din guys. At ano, maraming benepisyo ang sambong. Meron din siyang, ayan, nilalaga natin. Ang sambong din daw ay pwede ring dikdikin at pwede siyang gamot sa mga lagnat. Ilalagay nyo lang po sa noo, dikdikin nyo, tapos tsaka lalagyan ng babalutin, tsaka ilalagay sa noo. Makapagsipsip siya ng init. Ayan, gamot din daw po ito guys. Ang sambong gamot din sa may ubo. At marami pang maraming nagagamot ang sambong. Kaya si mother, itatry din niya na maglaga ng sambong at ating iinumin. Ayan. Ayan, malapit ng kumulo. Konting tiyaga, pakulo, pagpapakulo, pakulo, pakulo. Ayan. Abang pinapakuluan natin, hintay lang tayo ng 5 minutes. Ayan, kumukulo na, kulong-kulo na guys. Ayan. Kumukulo-kulo, kumukulo-kulo na. Oh, ang bango. Ang bango-bango guys. I-try nyo guys, napakabango. Mabango ang kanyang aroma. Oh, pwede na. Ayan, pwede na tayo. Meron na tayong sambong tea. Oh, libre yan guys. Kinuha lang natin sa ano, bakuran ang sambong. Oh, tapos na. Lalagay na natin sa ating baso ang ating sambong tea. Oh, umuusok-usok pa.
Yan, meron na tayong sambong tea.
Ginagawa na lang ni mother na imbis na kape, ito na, sambong tea.
Umuusok-usok pa. Inumin na natin, palamigin natin konti, tas iinumin na natin.
Ayan. Enjoy, enjoy lang. Umuusok-usok pa.
Enjoy lang tayo sa pag-inom ng ating sambong tea.
Ayan, iinumin na natin ang ating sambong tea.
Oh, ayan. Ating tikman kung anong lasa. Oh, mainit pa kaya ayan, blow, blow, blow. Oh, sarap. Anong lasa, mother? Ay, sarap. Anong lasa, mother? Mapait. Napakapait. Pero gamot, kaya titiisin ni mother ang lasa. Ayan, kailangang tiisin ni mother ang lasa kasi maraming benepisyong magagamot ang sambong tea. I-try nyo guys para kung ano man po ang mga karamdaman diyan sa ating mga katawan. Ayan, ang sambong tea, ang ating solusyon. Makakatulong ito, pangtulong guys sa mga may mga problema sa mga katawan. Ayan, oh, sarap, ang sarap. Kahit na mapait. Ayan. Tiis, tiis, tiis lang kasi health. Ito ay nakakatulong sa ating kalusugan. Ang sambong tea. Isa ang sambong tea sa maraming maitutulong na health sa ating katawan. Kaya tiis. Kailangan nating tiisin ang lasa. Mapait siya guys, pero ay, sarap naman. Kaya lang tinitiis talaga ni mother ang lasa. Thank you, thank you for watching!